Ay, murag ako papa.
Ito hituan. Lindos Farm.
Welcome to Pasol mo. Muluto ko. Maluto na. Maluto ko. Lindos Farm.
No. No. Wala. Kipay na? Mga on naman eh, one. Lakaw na. Nagpa-reserve ba daw ta? Wala. Walk in man.
Yes! Yes!
Last time.
Grabe naman.
Oh, ganda niya oh. Dito.
Ah, na heels.
Ito yung bata. Anong pangalan mo?
Darren.
Darin. Darin daw pangalan niya. Ito naman.
When I trampoline.
Bay, wala dito nga side. Dito be. Katong doon sa saba, ang suba. Dito ta, doon sa suba. Dito sa may doon sa suba ta. Doon sa suba. Landong dito, bay? Landong sa may suba. Ha? Ah, goods.
Oh, that's big dog in there.
So diri ni sa may suba. Kay landong. La init man, bay. Ah, kanina lang diri oh.
Wow! Wow!
Okay, goods na ni diri.